Hindi na raw nakapagtimpi ang dating Eat Bulaga host na si Anjo Yllana matapos maglabas ng diretsahang pahayag sa isang live video, kung saan binanggit niya si Senate President Tito Sotto at sinabing handa siyang ibunyag ang mga umano'y sikreto sa likod ng show, kabilang na ang alegasyon ng sindikato na matagal na raw niyang alam. Sa kanyang live broadcast, hamon ni Anjo.
Ah, gusto mo talaga ng ano, Tito Sen, na gusto mo talagang laglagan? Ah, sige lang, ah, banatan nyo lang ako at ah, marami pa akong ilalabas.
Nagbitaw rin siya ng pahayag tungkol sa isang personal na isyu na aniya ay nag-ugat pa noong twenty thirteen, ngunit hindi niya ito idinetalye at nanatiling general ang pagbibitiw ng salita.
Sabihin mo lang, Tito Sen, at sasabihin ko na sa taong bayan kung sino yung kabit mo mula two thousand thirteen.
Ayon sa aktor, matagal na raw niyang tinitiis ang mga nangyari at kaya lamang siya nagsalita ay dahil umano sa patuloy na pagsira sa kanyang pangalan, bagamat hindi niya tinukoy kung sino o kung anong partikular na isyu ang tinutukoy. Dahil dito, mabilis na umani ng samot-saring reaksyon mula sa publiko. May mga netizens na nagulat at nagtaka sa biglaan at matapang na pahayag ni Anjo, habang ang iba naman ay nanawagan na linawin ang mga alegasyon at idaan sa tamang proseso ang anumang reklamo. Sa ngayon, wala pang tugon mula sa panig ni Senate President Tito Sotto hinggil sa mga sinabi ni Anjo Yllana. Ano sa tingin nyo? Ano kaya ang nagtulak kay Anjo Yllana para ilabas ang ganito katitinding pahayag ngayon?